Yun.
Ayan. Skim coat. Isang stikwel. Tsaka foam. Yan. Versatex paint. D I Y. Versatex paint. Hindi ka na mag ano.
Puti ano, puti.
Oh, puti talaga to. Marami na yan. Tago natin ang iba na magamit.
Ngayon, kung batil kong wala.
Tapos, lagyan natin ng tubig. Unti-unti lang para hindi sumubra. Tapos, tapos mix-mix na tayo. Ayan. Unahin muna natin i-mix yung stikwel. Tutunawin, tutunawin ang pino bago i-mix doon sa powder. Uh, para hindi magbuo-buo. Hanggang pinong-pino. Yan, pinalapot ko muna para matakpan yung mga butas-butas. Magmamasilya muna ako bago ito labnawan. Kaya ganito ang kulay. Meron pa akong inahalong uh, ordinary simento. Pinagmix ko ordinary simento tsaka skim coat, isang stikwel. Ito lang gawin natin o hanggang maging pinong-pino. O duruin pa yung mga nagabuo-buo. O. Yan, magmamasilya na tayo. Kaso nga lamang wala akong palita eh.
Ito lang maghalo para na naghahalo ng itlog. Para yung stikwel ma-mix niya lahat. Yung powder na simento at skim coat. Kaya masang-masa ba kung baga sa harina. Ah, pwede na ito. Subukan na natin.
Talaga, kasi kami naramid na.
Alam na. Ang alakatan. Busy me. Ito ang gamit guys, oh. Binili ko sa ano, sa Winsan. Hindi na tayo gagamit ng roller brush pa. Ito, pwede rin naman ito. Mura pa. Nabili ko lang ng sampung piso. Alam nyo guys, yung sa mga simento, uh, wala silang pinagkaabay, uh, pinagkaiba dun sa mga anay finish, sandblasting, stucco. Yan. Ganyan din ang design. Ngayon, isod naman natin itong sidings.
Anay finish. Ito rin ang design sa mga bahay. Anay finish. Pag yung walis tingting, istokong tawag doon. Applyan muna natin lahat bago na natin second passing. Yan. Second passing naman ngayon.
Wala na, ubos na yung pintura mo.
O tayo.
Sakto lang.
Sakto lang.
Ah.
Ya, laya na.
Ano
Laya, kung ano man.
Hmm, Ako yung man.
Awan ko ng balot yun. Kaso nga lang.
Okay.
Nakuyam.
So, alright.
<laughs> Kaya na yan.
Yan, nababaw. Tam, ay buko tao lang na.
Wala na pinturang iba.
Ah, kung yung ano tay, itim, parehas nun.
Ay, pares noon.
Oh, itim.
Ay, spray naman yon.
Ah, spray.
Ayun. Eh, naamoy mo kanina eh.
Tapos yung tapos yung glossy.
Ano ba nagpipinto?
Yung pinaka-glossy niya para kumintab.
Tam. Tam. Hmm.
Kana mamay.
Huwag mo sabihin si Uncle ano.
Kana mamay.
Man daw, man.
Um, mine.
<laughs>
Man.
Okay na, okay na.
Ayos na sa alright. Tapos na tay.
Wala na pintura itim. Ay, itim naman.
Itim naman. Quick dry.
Oh, ay, yung good dry.
Ah, quick dry.
Ubos. Ubos daw yung soft drinks na.
La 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 la.
Ito na lang. Tama na pa sa kanya. Kung malakas naman.
Wala na, ubos na yung pintura mo.
O tay.
Ay, kan.
Sakto lang.
Sakto lang.
Gusto mo tinapay? Gusto mo tinapay?
Nang layang man lang.
Nya, laya na.
Nang na. Ano sila?
Laya, kung ano may.
Hmm, hala!
Hoy! Ako,
Awan ko ng balot yun. Kaso nga lang.
Okay.
Nakuyam.
So, alright.
<laughs> Kaya na yan.
Yan, nababaw. Tam, ay buko tao lang na.
Wala na pinturang iba.
Ah, kung yung ano tay, itim, parehas nun.
Ay, pares noon.
Oh, itim.
Ay, spray naman yon.
Ah, spray.
Ayun. Eh, naamoy mo kanina eh.
Tapos yung tapos yung glossy.
Ano ba nagpipinto?
Yung pinaka-glossy niya para kumintab.
Tam. Tam. Hmm.
Kana mamay.
Huwag mo sabihin si Uncle ano.
Kana mamay.
Man daw, man.
Um, mine.
<laughs>
Man.
Okay na, okay na.
Ayos na sa alright. Tapos na tay.
Wala na pintura itim. Ay, itim naman.
Itim naman. Quick dry.
Oh, ay, yung good dry.
Ah, quick dry.
Ubusin natin tong
Siguro pag gano'n, pag